Welcome to my YouTube channel!
Ayan, dito tayo ngayon.
Hello everyone!
Magpapalamig tayo ngayon.
Hello Tanya!
O, diba?
Bakit hindi nakailaw dito sa ilaw dito? Ay,
Hello guys! Hello! Muli nagbabalik ang inyong likod. This is NathanCute Vlog, ang taong wala ang panlasa. So ayan, nandito po tayo ngayon sa Tanay Rizal. And of course, kasama natin. Ayan, si Ramsey ang ating driver.
Hi!
And of course, Aldrin.
Hi!
O, diba? At ano pangalan mo, be?
Red po. Hi!
Ayan. So, actually, papunta kami ngayon ng Halahala. Road trip lang. Ayan po yung driver namin. Parang hindi na po siya humihinga.
The newly driver.
Newly hired driver.
Practice-practice lang. So, since nandito tayo sa Tanay Rizal, ayan, makapaggala-gala rin tayo kahit pa paano. Ayan, dito tayo ngayon sa sasakyan nila, nakisabay tayo. Para maiba naman yung ating lakad. Ang sarap pala maging angkas-angkas lang kaysa driver. Wala kang iisipin, no? Ayan, mag ano ka lang, mag-vlog, vlog, vlog ka lang. Oh. Ayan, papunta po ito ng Halahala. Pililla. Pililla. Ano pa ba sunod sa Pililla? Halahala na ba sunod?
Laguna.
Laguna.
Laguna na.
Halahala, diretso ng Laguna eh. Oo, Laguna, Quezon, Quezon.
Quezon.
Pero Halahala muna o sa dulo pang Halahala?
Pinakadulo ng Rizal.
Pinakadulo ng Halahala.
Pinakadulo ang Halahala Rizal.
Pililla, tapos ano, Isaw, Malaya, tapos Halahala.
Okay lang dyan, maluwag dyan.
Ay, marami palang bayan na ano natin, dadaanan.
Ang dadaanan natin is ito, Pililla, Quisao, Malaya, tapos Halahala.
Yun. O, alam nyo na, Des. Diba?
Pililla, Pililla is ano, Pililla na.
Ayan na po yung Pililla. Ayan, Pililla na siya, oh.
Ang Pililla na pala.
So, papasok na po tayo ng Pililla kung saan nandito po yung mga windmill. Yun, di ba?
Ang windmill.
Windmill.
At ang mga nagpapa-windmill.
Gagandahang mga akla. Dito po yan. Sarap.
Ah, traffic.
So, ganun lang, ganito lang po kami ang takbo namin. So, para po kami nakabuntot sa karo.
Alam nyo ba?
Ang takbo namin <laughs> nasa 20 lang. Ayan po yung takbo namin, no?
Nasa 30 lang.
1 hour po talaga ang biyahe. Ay, la.
Anong hala?
Ganda.
Ay! Nabahan po siya.
Na
Diba? Ganyan naman talaga kahit pala ako nagda-drive. Ayan.
Nakakapunta ka na ng Bicol?
Oo naman, nakailang beses. Ayan bahay nila Ate Jeannie dyan, oh.
Ah, dyan. Ginny?
Ayan, oh, yan. Yeah.
Ah, dito?
Si Ate Jenny. Nakailang beses na ako drive papunta.
Di ba bukal yun?
Hindi na, may nabili silang bahay dyan. Go overtake ka rin, kaliwa, go.
overtake. Tapos pabilis.
Yan, nag-overtake po siya pero wala po siyang signal light.
Signal. Before ka mag-overtake, dapat nag-signal ka.
Ay, oo nga pala. Magpasensya na po kayo, Panginoon. Mga Panginoon ko, ha? Mga...
So alam mo na ngayon ang pressure.
So, ayan.
Pag kasi nung ako,
Yeah, drive.
Ay!
ay grabe niya ako bungangaan. Hindi niya alam, nakakaano din mag-drive.
Pa kung sino may hawak ng manubela.
Nagbunga nga kayo, overtake ako yung truck.
Wow! <laughs>
Go! Bunga nga! <laughs>
Po kasi yung driver kasi namin, dati kasi yung drive niya is Kalabaw sa probinsya. So ngayon kasi may manubela na kaya medyo naiilang pa siya, di ba?
Kalabaw na pula na.
<laughs> Nakasakay ba Rams ng Kalabaw no pag-uwi natin sa probinsya?
Oo naman, kay ano, kay Rio. Si Rio ay may kalabaw, di ba?
Yes.
Ang gwapo, kamusta na yun? Gwapo pa rin ba yun? Nung nandito na tayo, tsaka siya lumamig.
So ayan po guys, magto 2 hours na po kami, hindi pa rin po kami nakakara.
Paano pa naman 30 lang yung takbo.
30-20 lang po. Maximum of 40, mga kapatid, dahil nakakatakot.
Ayan.
Ayoko ng mga tumatagi-tagilid ang kotse. 60 na ako, oh!
O, ang taray, pinagmamalaki niya na po yung 60 na takbo niya.
Wow!
<laughs> Kasi kami ngayon ng hala-hala para po magbisita dun sa isang branch ng kanyang salon. Ayan, siya po yung si Pinky. Ayan, siya po yung may <laughs>
Pinky.
Siya po yung may kanya.
<laughs>
<laughs>
Dati po ako po si Pinky De Leon, ngayon ako na po si Pinky Amador.
ayan, si Pinky po siya. Ayan, pupunta po namin yung branch ng salon niya.
Dati po, ako po si Pinky De Leon, balingkinitan, maganda, pero po ngayon ako na po si Pinky Amador.
Si Pinky. Isa ng brusko.
Ang babaeng kargador.
Bruce.
Ito guys, oh, napakasariwa ng hangin kasi palayan siya.
Kasing sariwa ng may-ari.
Ah! Sariwa. Sangayon ka ba doon, Dren? Sariwa daw yung may-ari.
Sige na lang. <laughs>
Baka pababain tayo.
Ako pababait tayo eh.
Siya na ang driver, siya pang may-ari. Baka pababain kami. Kaya lahat po nasasabihin niya, sasang-ayunan namin. So, nandito na tayo ngayon sa Halahala.
Dahil dyan, ay go kami.
Hala-hala na.
Ayan na po, Halahala.
Go po tayo for today's Video.
Ayan, bayan ng Halahala, Paraiso ng Rizal. Ah, Paraiso ng Rizal.
Ayan, may ginagawa ang daan. So, stop muna sila, mga ate.
One way po, one way. Ayan, nandito na tayo ngayon sa, ano na to?
Sa 3rd District, Halahala.
Ah, okay. Hindi pa pala yung kanina.
Ate, dalian mo.
Yung entrance pa lang pala yung kanina.
Teka na mabangga.
Signal, Ramton.
So, ayan. Nandito na po tayo ngayon sa Ramton Salon. Parang close. Charot. Ayan. So, ayan. From Tanay Rizal po, nag-drive po tayo dito ng almost 5 hours. Papunta po dito sa Halahala.
Dahil sa sobrang tagal, sa sobrang bagal po niya mag-drive.
Sa sobrang magbagal mag-drive ng aming driver.
Dahil dyan i-off natin.
Pero okay lang po, carry lang. At mahaba-haba rin yung ating nakuhang video. Ayan. So dito po tayo ngayon sa branch ng kanyang salon. Ayan. Ramton Salon. Oh, ha?
Welcome to my YouTube channel!
Ayan. Dito tayo ngayon.
Hello everyone!
Magpapalamig tayo ngayon.
Hello Anya!
Oh, diba?
Bakit hindi nakailaw hindi ko sa ilaw dito? Ay, hindi magtipid!
Nagtitipid ng kuryente.
Malas!
Kulang pa nga ito sa ilaw eh.
Ayan po si ano. Sino ba yan?
Wala kayong customer?
Siya po si Pinky.
Ba't parang hindi lang kabila?
Ito po si Pinky.
Yan po si Pinky. O, di ba talagang pink na pink talaga.
Medyo namamaga pa po yung ilong niya dito. Kasi <laughs> medyo namamaga pa po yung ilong niya, pero ngayon po, oh, opo.
Before and after.
Manipis na po yung mukha niya.
Yan po si Pinky. Si Ramton, ayan, Ramton Salon.
Itutour ko kayo sa bago naming spa. Come on!
Ito ang spa sa kabila.
Yan lang. Ayun lang.
Ah, okay. So, hindi pa siya nag-i-start.
This is the spa.
Hindi pa siya nag-i-start dito. So, ayan. Papasok na po tayo dito. Ayan. Wow, bagong-bago pa. Amoy pintura pa. Oh, ha? Spa. So, amoy ano pa siya. Amoy pintura pa talaga.
And the aircon.
So, hindi pa siya nag-ooperate. Kasi bago lang siya actually. Bagong open pa. So, kailan ang ano nito?
Malapit nang mag-operate.
Okay. So, malapit na siya ang ganda ng
Pagkabalik ni Tita Leng.
Galing Bacolod.
Ang taray ng mga bulaklak.
Ito yung siya mga di siya eh.
Ang taray ng kanilang ilaw.
Ano yung bato-bato pa?
Look at the CR. It's so aesthetic.
Ate Chinela.
Where's the, ano?
Oo, ang taray. Oh, ha? Ang daming kinemi.
Here, oh, look. It's so aesthetic.
Wow. Happy time. So, tabi lang po ito ng kanyang salon. <clears throat> And then, ito naman po is spa. Oh. Ganon. Pak, ganon. Malapit na raw siya mag-operate. Dito lang po ito sa Halahala.
Third District.
3rd District, Halahala.
Hala-hala.
Rizal pa ito, di ba? Halahala. Yan, Halahala, Rizal. So, actually, pang ilang branch na ba ito ni Ram na salon niya?
Pang pito, walo.
Pang 7?
Tapos itong spa niya.
Yung spa?
Itong spa, first pa lang tong spa. Kasi may spa before sa may Villa Olympia, di ba?
Ah, first pa. Oo.
Ikot dito.
Okay. So, ito pa lang yun sa kanyang ano, spa. Oh, ha? Ito yung kanyang location. Oh, ayan. So, naikot na natin yung kanyang spa. So, bagong spa niya. So, actually, yung kanyang salon is parang 7 branches na yata. So, ang nakakatuwa lang, you know, kasi si Ramton is, ano-ano ko lang siya dati, kasakasama ko sa mga tambay-tambay, di ba? Sino bang mag-aakala na magkakaroon siya ng mga ganitits-ganitits, mga eme-eme? Asan na si Ramtina?
<laughs> Nandun sa labas.
O, di ba? Kaya mahirap talaga maghusga ng tao. Kasi dati, kami nila Ramton, ano lang kami, mga palamunin lang, tambay-tambay, especially si Ramton. Siyempre, nagsikap, ayan. O, ayan, dumami na ng dumami ang kanyang branch, ang kanyang salon. At ito yung first na kanyang spa, tama, na ma-open. O, di ba? Rams, ito si Ram. So, ano masasabi mo, ayan, sa mga, kung bakit mo nakamit itong mga ganitong mga bagay-bagay sa buhay mo?
Ganyan po talaga pag maganda. Kapag maganda ka, <laughs> siniswerte ka.
Ganon.
Siyempre hard work.
<clears throat>
Tapos, disiplina sa sarili.
Kasi nakwento ko kasi sa kanila na sabi ko dati, ano lang tayo dati, mga palamunin lang.
Disiplina sa pera. Oo, ang ulam namin kangkong galing sa palayan.
Tambay-tambay lang na.
Kung wala yon malunggay. Kung wala, katuray. Tapos noodles. Ngayon, ang ulam namin roast beef every day.
Yun yun. O, di ba? So, sino bang mag-aakala na magkakaroon siya ng mga ganito, ganito? Of course, sasakyan. O, di ba? So, tama sinabi ni Ram, disiplina lang talaga. Disiplina kung paano ka maghawak ng pera. O, di ba? So, masarap mag-vlog ng ganito. Yung achievement ng ibang tao na nasaksihan natin itong mga achievement niya. Pero behind that, yung mga pinagdaanan niya, di ba?
At syempre, kailangan inspired ka.
Sobrang hirap din.
Tignan mo naman ang jowa kung galing yan ng Saudi.
Kulang na lang ng mga alahas na jacket na maong.
Oo. Kulang na lang ng abaya.
Kailangan na lang ano, no?
<laughs> O yun talaga yun yung nagpapaganda.
Tatawagan ko si Ronald eh.
Diba? Yun yung nagpapaganda, inspired ka talaga.
Kaya,
So ayan na mga akla. So sana na-inspire kayo dito sa content ko ngayon, di ba? Kaya si Ram talaga nagsimula rin po siya sa wali-wali. So marami siyang pinasukan ng trabaho bago niya narating ito. So yun po yun. So ang lesson dito is mahirap po maghusga ng tao. Di ba? Hanggat di pa natin lubusan kilala. Kasi di natin alam, di ba? The end of the time, yun ang mangyayari.
Kuya, saan ka?
So ayan po, hanggang dito lang po itong vlog natin. Thank you so much po sa inyo lahat. And of course, ayan, kay Ramton.
Dito ako, wala akong metro.
Ayan.
Manong ko.
At sinama niya tayo dito sa kanyang brand, dito po sa Hala-Hala.
Yan. Awan ti metro daytoy.
Thank you so much po sa inyo lahat, and I thank you.
Yes, nagsuksukat.
Ka ba? Halika at tumawa ka. NathanCute Vlog ang magpapasaya. Handa rin tumulong sa mga kapwa. Pagtulong sa nangangailangan, di magsasawa. NathanCute Vlog ang hanapin mo.